Yo, what's up mga Lods? Good morning. Ito na po yung araw ng paghuhukom kung sino nga po bang mananaig, no? Pupunta na po tayo ng voting station po natin para po bumoto na po sa ating napupusuang mga kandidato. Basta po mga idol, no? Ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Vote straight po sa P D P Laban kung gusto nyo po maging maunlad ang ating bansa at mabalik po tayo sa maayos na pamamahala. Yan lang po ang aking hinihiling sa inyo. Ayan mga Lodi, papakita ko po sa inyo ang aking boto. Pagkatapos po natin makaboto dun sa ano, ating uh, presinto. Yan, balikan ko po kayo.
Heto na nga mga Lodi, mga ilang minuto lang po eh dumating na po tayo dito po sa Matina Central. Dito po kasi ako naka-assign kung saan po ako boboto mga idol. Sobrang dami pong tao ng oras na yan. Kanina pong umaga yan mga idol. At pumasok na po tayo sa loob ng eskwelahan para po hanapin kung saan po yung rooms na naka-assign po sa ating number mga idol o cluster number mga Lodi. Eto nga po, nakikita na po natin dito sa video. Ayan po ang sistema ngayon. Pati po yung mukha ninyo nakalagay po <laughs> dyan mga idol. Kakaiba po talaga tong bagong Pilipinas, bagong mukha. Hindi man lang nagpaalam kung uh, dapat bang i-post din yung mukha ng uh, botante mga idol, no?
Ayan mga idol, pipila na tayo sa ating uh, cluster precinct. Ayan mga lodi. Dami, haba ng pila. Ayan. Haba. Morning last dire, sir. Pila. <laughs> Taas. Ayan. Ayan, haba mga idol. Pero sige lang, pipila tayo.
At dito mga idol, meron akong napansin dahil nung nakaraan, national election din yon, presidential election, eh hindi naman po ganito kahaba ang pila. Biruin mo mga idol, sa isang presinto, isang voting machine, pero ang dami po namin doon po sa room na yon mga idol. Kumbaga dati, kung ikaw ay eh, ten thirteen A mga lodi, yan po yung uh, precinct number ninyo, eh exclusive lang po sa inyo yun. Ngayon mga lodi, sobrang dami po ninyo sa isang uh, room, isang uh, voting machine. Kung dati po mga idol, yung precinct number ninyo, kunyari exclusive po sa inyo yun, eh meron na po kayong kasama na ibang precinct number rin po. Hindi ko lang po alam kung apat na precinct number po ba ang pinaghalo-halo nila o lima, anim. Basta pagkakaalam ko mga lodi, paghahatian po ninyo yung isang voting machine. Ito yung pinagtataka ko dyan mga idol. Nagbawas po sila ng voting machine. Ano po bang pinagkaiba ng presidential election sa senatorial election? Eh ganun din po naman karami ang mga botante niyan. Maiintindihan ko pa kung barangay election to, pero hindi eh. National election to mga idol. Bakit nagbabawas po sila ng voting machine? Ayan po ang senaryo dito po sa amin. Yan po, isang voting machine sa ilang precinct number po. Paghahatian po ninyo yan. Ayan po yung kabilang room mga lodi. Magwa-waiting pa po kayo niyan. Kung dati po sa isang room meron pong voting machine, ngayon po mga lodi ginagawa po nilang waiting area yung mga rooms na yan mga idol. Tingnan nyo po ang sitwasyon ngayon mga lodi kung gaano po kahirap bumoto ngayon dahil ang dami po namin nagkakukumpul-kumpul dyan po sa isang pila na yan mga lodi. Kung dati po kaya lang ng thirty minutes ngayon, dalawang oras bago po ako natapos bumoto. So eto, papakita ko po sa inyo ang sitwasyon. Paririnig ko rin po sa inyo. May tinanong po ko dito sa isa pong uh, nag-a-assist po sa atin doon po sa loob po ng uh, presinto. Pwede mo tanaw sa comment sa Comelec ka ma'am o maestra ka diri?
Teacher.
Ah, teacher. Ah, mangutanaw ta ko about sa ano ba kay murag isa ra ka machine ang ginagamit lagi dinhi pareha dati na kada room naa juy machine.
Oh, no machine kada
Kay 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 murag isa man gud thirteen A manggod ko, thirteen ten A. Murag nasagol mi sa isa ka room lang tanan ba.
Cluster ni siya nga precinct, sir.
Hmm.
Composed of uh, eleven precincts.
Hmm, kay dati man gud ang nahibal-an ako sa thirteen ten A, murag thirteen ten A lang pud tanan ang nasa ano.
Dili. Kay mahal man kay mo machine.
Hmm, kay national national election man gud gyapon, di ba? Apil ang senador.
Oo.
Pero nausab ba?
Mm.
<laughs> Gamay ra kayong machine, tas daghan kayong botante. Dati thirty, hindi thirty minutes ra gud ko dati nag ano.
Inana po to una, sir.
Karon hapit duha ka oras oh.
Kuan na mo ang botante diri nine almost one thousand.
Ayun mga lodi, dito po ako nakakuha ng impormasyon na kaya daw po binawasan yung voting machine dahil napakamahal daw po nito mga idol. Ang tanong ko lang, mahal pala yung voting machine pero panay kayo pamigay ng ayuda. Dapat inuna nyo na lang tong voting machine dahil napaka-importante nito kaysa sa pamigay ng pamigay ng ayuda. So eto mga lodi, na kinunan ko po ng video yung uh, mga binoto ko po dito na straight P D P laban nga po pala tayo mga lodi, no. Hindi na po ako nag plus two dahil nga po eh para po maging uh, solid po yung Duterte. Pagpasensya nyo na po ako, V P Sara Duterte at saka Paolo Duterte, pero Duterte po lang ang aking uh, binoto dito. Siyempre, uh, solid Duterte po tayo. Kaya binoto ko po si uh, Duterte Paolo at saka si Duterte Rudy, Tatay Duterte, at saka si Mayor Baste. Siyempre mga lodi, puro po Duterte. Lahat po ng mga kaalyado po ng Duterte, binoto ko po yan. Siyempre sa councilor mga lodi, Rigo Duterte at saka si po si uh, Cookie Bungguyan. Yan po talaga ang aking pinakauna. Siyempre party list po natin, P P P party list po. Kung magtataka kayo mga lodi, ba't po tayo nakakapag-video dito, no? Wala po akong pakialam kung magalit po sila. Karapatan po natin mag-video. Ipakita po natin sa taong bayan na ito nga po yung binoto natin. Kung matalo man to mga lodi, kaduda-duda na po yan. Dahil lahat po na halos na nakasabay ko sa presinto mga lodi, Duterte po talagang sinisigaw nila. Galit na galit po sila sa Marcos administration, sa ginawa po nila kay Tatay Duterte. Ayan po mga lodi, ito po ang patunay na Duterte po ang ating binoto. Solid po Duterte, lahat po ng nandyan po mga lodi, at P P P party list po yung aking binotong uh, party list. At bago ko nga po pala pinasok yung aking uh, form o yung voting form mga lodi, meron po akong tinanong dito po sa nag-a-assist sa voting machine.
Wala pa man naka-online sir, no? Wala pa. Wala pa. Okay. Mo magugisulti ko. Ayan po mga Lodi, kumpirmado, hindi po naka-online yung voting machine at tama naman po dapat talagang gawin nila yan. Dahil nga po eh, sinabi po ni Attorney Prestigio na dapat hindi po ito naka-online para maiwasan po pagta-transmit ng data. Chinek ko rin po ang likod po nito, wala naman pong internet cable na nakapasok o U S B para po magkaroon po sila ng uh, data mga idol. At eto mga Lodi, yung resulta po ng aking binoto. Sa tingin ko tama naman, pero sa ibang mga presinto daw po mga Lodi, hindi daw po akma kung ano po yung binoto at dun po sa lumabas po na resulta ng kanilang boto. Yo, what's up mga Lods? Ayan, after dalawang oras mahigit yata akong nag-antay. Ayan, tapos na po tayong bumoto at tama naman po yung resulta ng ating naging uh, pagboto, no? Pero ewan ko lang po sa ibang, ibang presinto. Pero nagbago po talaga ang proseso ngayon. Hindi ko lang po alam kung bakit po mga Lodi. Ayan, antabayanan nyo po yung ibang video na ipapamahagi natin. Ayan po mga